So ayun guys, ito yung nag-viral na video kamakailan. Ayan, ilang araw lang eh talagang million views na. Ayan, nakikita nyo naman at hindi na kailangang sabihin pa. Ayan po yung babae sa viral video. Kaya sino po ang magsasabi na totoo yung video, di ba? Kayo na makakapagsabi na hindi na po totoo yung video. O, kita nyo naman. At panoorin nyo hanggang matapos itong video para malaman nyo kung totoo nga talaga na ito ay namatay at nag-lock ang dalawa. O, di ba? O, bonggang-bongga yung pakaprank sa lahat at sa buong mundo. O, di ba? Ayan, nakikita nyo naman habang binabalot siya, habang binabalot siya dahil patay na. May patay ba na ngumingisi? O, di ba? Di ba wala? O, ayan guys, tingnan nyo at panoorin nyo ang buong video na ito para naman malaman nyo na talagang content lang po ang ginawa nilang pagbibidyo na nag-lock daw yung dalawa at nagloko daw yung babae. O, di ba? Makikita nyo naman guys, o, hindi na kailangan sabihin pa, ayan po yung babae. Yan po yung babae sa video na nag-viral kamakailan. O, di ba? Eto na guys, panoorin nyo para malaman nyo na siya nga po talaga ang babae sa video. Oh. Ayan guys, kung nakikita nyo naman, gumagalaw-galaw ang kanyang mata. Oh, sino ba naman nagsasabing patay na yung babae doon sa video? Oh, ano sa inyo? Ayan, marami tayong naloko, pati siguro kayo. Ayan, marami yung nagsasabi na wala pa daw at hindi pa raw, hindi raw totoo na content lang daw yung ginawa nila. Ayan guys, eto na. Eto na at eto na nga. Oh, di na kailangang sabihin pa. Oh, di ba? Sino ba ang nagsasabing patay na yung babae? May patay ba na dumidilat ang mata at nakadilat at ngumingisi? O, kayo na makapaghusga na talagang patay na yung babae, di ba? At panoorin nyo guys, tapusin nyo hanggang dulo para malaman nyo na talagang siya yon at hindi po totoo ang nag-lock yung viral doon sa video. Eto na guys, oh, di ba? Biglang umitim. At kunyari, sa nakikita nyo doon sa nag-viral, eto na nga po. Ayan, itim na itim na yung babae, di ba? Sa inyo, oh, kayo na humusga, oh, na hindi siya yung babae doon sa video at namatay. Ang galing. Pero kung dito yan sa Pilipinas, malamang ang dami ng kaso nito. O, di ba? Kayo na, kayo na talaga. Kaya sa mga nagsasabi na hindi po totoo yung video at totoo yung video, ay nako po. Eto na guys, oh. Ayan, kung makikita nyo, baka sabihin na naman nila na Totoo yung video na nakita nyo at ipinakita sa inyo. O, sa inyo. O, mabuti, wala kayo dito sa Pilipinas. Kasi kung nandito talaga kayo sa Pilipinas, malamang tambak na tambak na yung kaso sa inyo. Pasalamat kayo at hindi kayo dito sa Pilipinas. O, di ba? O, kaya kayo dyan, mga marites, mga parites. O, eto na yung viral. Yung viral na sinasabi nyo na ganito, ayan, kalong-kalong ang yung girl. O, di ba? Ang galing nyo, magting. Diyos ko na lang.